Outstanding Ube Grower. Si kagawad mulo usa ka aktibo o kugihan ng ube Grower. Gani niabot na siya o 30 katuig sa iyang pagpananom o ube Siya ang atong presidente sa Carmen OB Growers Association. Congratulations, Kagawad Romulo Campo Amor. mau ni aku mga ubihan yang hirap kita malipay po ko nga niya sa akong pagpananom kahit napoy ako mga pamilya labi na sa mga apo mga makatabang nani sa pagpananom kahit labi na sa mga kabataan nga niya sa mga tabang na ho ah, pagamain yung ubihan kapanihuan po pangwarta nga masulat pala na ho ane parte sa pagtabang po nila pag labi na sa baguna niya natos pagam sa nga, pagbutang sa mga trilis ah, ubihan, usap po ni makatabang sa labi na sa mga silingan, makakuan po sila, makatilaw, makapalit po sila. Pinagi sa bratong presyo, kaya dinirama po niya sa akong umahan makuha. Ya, labi na makapanghatag po ko, dis, dispersal sa akong mga silingan, Ang labi sa mga mga barangay nga kinanglan o similya po. Araw na ang ubi na masabog nga sa mga barangayan. Oh, kaning ubihan niya noon, huwag di lagi yun masakit. Huwag na agamay, basta mayong pagpangabot. Akong panghinaot ni Kagawad Mulo, nga ipadayon ang ihang kasibot o kaaktibo sa atong mga programa sa lungsod sa Carmen ilabi sa pagpanguma sa ubi aron mahimo siyang ehemplo eh, eh, sa atong mga ah, kabatan-unan or musunod sa mga gusto nga motanom og ubi salamat ko sa ah, atong kwano ah,